So, hello guys, and welcome back to another episode ng Minecraft. So, in for today's video guys, ay maglalaro tayo ng Minecraft Survival. Naka-action stop nga pala ako guys. May kukwento pala ako guys habang nagkukuha ako ng resources. So, eto ang nangyari guys sa main channel ko. Yung 4,300 subscribers. Nag-upload ako ng action and stop tutorial. Ito, yung action stop na to. Ano, na-upload na yung action stop, kita ko yung account ko, sinasabi, this action isn't allowed. Ibig sabihin pala nun ay na-delete na yung channel ko. So, ito pala guys yung nakalagay sa description. Di ko alam kung ito yung dahilan kung bakit na-delete yung account ko.
She bad, I like this. Cowgirl, now she wanna ride it. Face card valid and she
Ito nga pala guys yung nangyari sa Action Stop 1.3 na tutorial ko dati. O, di ba ano siya? Na-delete siya. Na-delete siya after 1 month. Andun pa yung mga luma kong video. Andun yung mga animations ko. Tapos yung isa kong animation, umabot ata ng 12,000 views ba? Wow, may zombie agad sa... May zombie sa umaga? What? Yo, chicken kulay dilaw. Are you a golden goose, you know? Ay, chick pala to, chick. Okay, sorry naman. Sana may iron dito. Ah, may iron nga. Uy! Gulat ako dun ah. Am I safe, bro? Bro, I'm a creeper, don't you see? Are you not afraid of me? Huwag kang pupunta here. Yo. Huwag mo akong aabutin. Yo, back off. Back off. No, mamatay ako. Hindi ako nag-spawn point. Yo, may creeper. Dito ka sumabog, bro. Deep slate iron. Uy. Yo.
Several days later.
Yo, nasaan ako? Hindi ko na tuloy kabisado yung ano, labasan. Tagal ko nang wala.
You know? Paldo sa tough. Where do I go? Oh, I remember this. Dito ako nagtago dati. Oo, dito ako nagtago. Tapos, dito ako tumalon. Right?
Yo, may nasa likod. Oh, man. Uy. Uy. Delikado. Thank you sa zombie. Wala pala akong bahay, ano? Oh, may baboy pala dito, guys, eh.
What? Yo! Cute ng mga aso. Sana first try. You know? Fifth try. Hey, what?
Yo, another world. Do you want this? You want this, huh?
Ganun tayo kaswerte.
Maganda ba pagtayo ng bahay? So,
let's go.
Anak, pasok! Tulong mga kalapatids. Yo, wala na pala ako shield. Uy, uy. Huwag mong papatayin yung aso ko.
Tapos na pala guys. Okay, wala pang laman yung bahay natin. So, dahil tapos ng bahay natin, siguro dito ko natatapusin ang video na ito. Salamat sa inyong panonood. Please like and subscribe. Yun lang. Bye-bye.